Dito sa Jack's Baguio Restaurant, kumain ka lang, may chance ka bang manalo ng Honda Click, Samsung, ayan, refrigerator, yan. Ang gandahan niya guys, andito mismo naka-display sa restaurant nila. Yung mga pwedeng-pwede mo nga panalunan. Talagang 1,000 pesos, pwede ka na makakuha ng isang ticket. At ito ay ira-raffle sa December 28, 2024. No, no.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Baguio City para tikman famous Igorot Meals dito sa Jack's Baguio Resto. So ano pang hinihintay natin? Tara!
Good morning po. Jack's Rice, famous Igorot meal. Bulalo.
Dito na lang mamaya. Tigna 10,000 yun.
Chicky bihon, sir. Jack's rice. Jack's rice.
So guys, ito ang kanilang Jack Rice na tinatawag nilang famous Igorot Meals dito sa Jack's Baguio Restaurant. Sa isang plate, may rice, may egg, gulay na chop suey, and isang part ng chicken, and may dalawang Shanghai. So parang pumunta ka na sa handaan na nandun na lahat sa isang plato. And guys, ito ay for only 165 pesos lang. So, sulit ka na dito, di ba? Deep fried chicken for only 230 pesos. At ito naman yung roasted chicken nila na pang rice toppings. And ito yung kanilang bulalo na kung napakadami, di ba? So, kitang-kita nyo, tingnan, angat natin. So, may mais and yung karne. Ooh, for only 305, good for sharing na rin to guys. And ang kanilang Shanghai. So ano, tikiman na. Titikman natin ang kanilang bulalo. Sarap. Ang lambot. Yung karne malasa siya. Kasi nanunuot yung lasa dun sa mismo karne ng bulalo. Igorot meal na pinagmamalaki ng Jack's Baguio Resto. Unahin natin yung chicken.
Juicy. Malambot siya. Masarap. Masarap, masarap. Panalo na to. For only 165 pesos. Ang gulay nila, sarap. So guys, dito lang yan sa 102 Manahan Building, Upper Session Road sa Baguio City. So may tatlong branch yan sila, isa Banahaw, isang Centro Mall, and dito sa Session Road. So ano pang hinihintay nyo? Dayuhin nyo yan dito ang Jack's Baguio Restaurant.
Dine to win a ride dito sa Jack's Baguio Restaurant.
So ang mechanics nila, for every single receipt for only 1,000 pesos, may chance kayo manalo ng ano?
Honda Click.
Ng Honda Click and
marami pang iba. So ano pa inaantay nyo? Dayuhin nyo na.
Gusto niya.
Dito nga.